Alam mo ba na may mga artista sa Pilipinas na hindi man lang umabot sa edad na 30? Mga bituing bigla na lang naglaho. Maaaring nasa rurok na sila ng kanilang kasikatan. Puno ng pangarap, puno ng potensyal. Ngunit sa isang aksidente, sakit, trahedya, tuluyan silang kinuha ng tadhana. Ito ang kwento ng mga artistang maagang namaalam, hindi umabot sa edad na 30, ngunit minahal at hindi malilimutan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe, malaking tulong ito sa ating channel. Number 1, Franco Hernandez. Si Franco Hernandez ay kilala bilang isa sa mga miyembro ng sikat na boy group na Hashtags mula sa noontime show na It's Showtime. Sa edad na 26, masasabi mong nasa tugatog pa lang siya ng kanyang tagumpay. Bukod sa kanyang kagwapuhan at talento sa pagsayaw, hinangaan siya ng marami dahil sa kanyang kababaang loob at malasakit sa mga kasamahan. Para sa kanyang mga fans, si Franco ay hindi lamang isang performer, isa siyang inspiration. Ngunit noong Nobyembre 11, 2017, isang trahedya ang yumanig sa mundo ng showbiz. Habang nagbabakasyon kasama ang kasintahan at mga kaibigan sa Davao Occidental, nalunod si Franco matapos mahulog mula sa bangka dahil sa malalakas na alon. Kahit na naiahon siya at dinala agad sa ospital, hindi na siya na-revive. Ang kanyang pagkamatay ay hindi inaasahan. Isang masakit na paalala kung gaano kaikli at kaimportante ang buhay. Ang mas lalong masakit para sa marami ay ang katotohanang napakarami pa sana niyang kayang gawin. Marami pang performance ang hindi niya naipamalas at maraming pangarap ang hindi na niya narating. Sa kabila nito, nanatili siyang buhay sa alaala ng mga taong minahal siya, kapamilya, kaibigan at milyon-milyong tagahanga. Hanggang ngayon, sinasabi ng ilan, kung buhay pa si Franco, siguradong isa na siyang ganap na star. Number 2, Tyron Perez. Sa unang tingin, si Tyron Perez ay isang tipikal na matinee idol. Maporma, tahimik, may ngiting nakakagaan ng loob. Isa siya sa mga produkto ng Starstruck Season 1 at unti-unting umangat ang kanyang pangalan sa industriya ng telebisyon at pelikula. Nagbida siya sa mga youth-oriented shows at drama series at kalaunan ay naging leading man sa ilang pelikula. Ngunit sa likod ng camera, may dinadala pala siyang bigat na hindi natin nakita. Noong Disyembre 29, 2011, nagulat ang buong bansa sa balita. Natagpuang wala ng buhay si Tyron sa loob ng kanyang kotse sa Valenzuela. Ayon sa mga ulat, self-inflicted ang kanyang sinapit, isang trahedyang walang sinuman ang handa. Lalo pang naging masakit ito para sa mga nakatrabaho at nakakilala sa kanya dahil hindi nila nakita ang lalim ng kanyang pinagdaraanan. Palagi raw itong may ngiti, tahimik at magalang. Sa kabila ng tagumpay sa career, hindi naging madali para kay Tyron ang kanyang personal na buhay. Minsan, kahit anong liwanag ng showbiz, hindi nito agad natatalo ang dilim ng kalooban. Ang kanyang kwento ay paalala sa ating lahat.
na mahalaga ang pagkalinga, pakikinig, at pagtatanong kung ayos lang ba talaga ang isang tao, lalo na sa mga laging tahimik. Iniwan ni Tyron ang industriya sa edad na 27 at isang pangakong hindi na natupad: ang mabuhay ng masaya sa kabila ng kasikatan. Number 3, Jovit Baldivino. Si Jovit Baldivino ay ang orihinal na Pilipinas Got Talent Grand Winner noong 2010. Mula sa pagiging sidewalk vendor sa Batangas, bigla siyang naging pambansang pangalan sa larangan ng musika. Sa kanyang emotional na rendition ng Faithfully ng Journey, nabighani ang buong Pilipinas. Hindi lang siya basta mahusay umawit, damang-dama mo ang puso sa bawat nota. Para sa marami, siya ang boses ng masang Pilipino, puno ng hirap, tapang at pag-asa. Pagkatapos ng kanyang tagumpay sa PGT, nagtuloy-tuloy ang kanyang career. Naglabas siya ng album, sumabak sa mga TV guestings, at naging bahagi ng ilang teleserye. Ngunit noong Disyembre 2022, sa edad na 29, namaalam si Jovit matapos maospital dahil sa komplikasyon ng isang karamdaman. Ayon sa mga opisyal na ulat, siya ay sumailalim sa gamutan ngunit hindi na nakarecover. Ang kanyang biglaang pagkawala ay naging isang malungkot na sandali para sa mga tagahanga at kapamilya. Wala ni isa ang nakapaghanda sa pagkawala ng isang batang talento na may napakalawak pang pwedeng marating. Ang kanyang mga kanta ay patuloy pa ring pinakikinggan, lalo na sa mga sandaling gusto ng mga tao ng inspirasyon mula sa tunay na kwento ng pag-angat. Sa bawat pagbirit niya sa entablado, dala niya ang puso ng mga taong hindi sumusuko. At kahit wala na siya sa ating piling, mananatili ang kanyang tinig sa alaala ng maraming Pilipino. Number 4, Rico Yan. Walang makakalimot kay Rico Yan. Sa paningin ng marami, siya ang ideal leading man. May talino, desente, may malasakit sa kapwa, at higit sa lahat, may ngiting kayang tunawin ang puso ng sinuman. Isa siya sa pinakatanyag na aktor noong dekada 90 hanggang early 2000s. Ilan sa kanyang mga naging matagumpay na proyekto ay Got to Believe, Gimmick, at Mula sa Puso. Bukod sa kanyang kagwapuhan, hinangaan din siya sa kanyang ugali, humble, mabait, at tunay na gentleman. Ngunit noong Marso 29, 2002, isang trahedya ang yumanig sa bansa. Habang nasa bakasyon sa Dos Palmas Resort sa Palawan, natagpuang wala ng buhay si Rico sa kanyang tinutuluyang kwarto. Ayon sa medical report, ito ay sanhi ng acute hemorrhagic pancreatitis, isang pangyayaring hindi inaasahan at lalong hindi matanggap ng milyon-milyong nagmamahal sa kanya.
Naging pambansang pagdadalamhati ang kanyang pagpanaw. Sa kanyang libing, dagsa ang fans at kapwa-artista, lahat ay iisa ang sinasabi, sana panaginip lang ito. Hanggang ngayon, maraming nakakaramdam ng kirot sa tuwing naririnig ang kanyang pangalan. Para sa ilan, si Rico ang unang heartbreak nila, hindi sa pag-ibig, kundi sa biglaang pagkawala ng isang taong minahal nila bilang artista at bilang tao. Maiksi man ang kanyang buhay, tumatak si Rico Yan bilang simbolo ng kabutihan, disiplina, at tunay na lalaking may puso. Number 5, Halina Perez. Si Halina Perez ay isa sa mga pinakakilalang sexy stars noong ika-2000. Sa murang edad na 22, namamayagpag na ang kanyang karera. Bukod sa kanyang mapang-akit na itsura, marami ang nagsabing may potensyal siyang maging leading lady. Sa mga pelikulang kanyang kinabilangan, hindi lamang katawan ang ibinida niya, pati emosyon at lalim ng pagganap ay napansin ng mga manonood. Marami ang naniniwala na isa siyang bituing papunta pa lang sa mas malawak na tagumpay. Ngunit isang gabi ng Marso 4, 2004, nagbago ang lahat. Galing sa isang show sa Legazpi City, sakay si Halina ng isang kotse kasama ang kanyang talent manager at iba pang kasamahan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sumalpok ang kanilang sasakyan sa isang truck habang nasa Lucban, Quezon. Sa insidenteng iyon, pumanaw si Halina habang ang ilan sa kanyang mga kasama ay nasugatan. Para sa mga tagahanga at kasamahan sa industriya, hindi matanggap ang nangyari. Isang napakabata, napakaliwanag na bituin ang nawala sa isang iglap. Marami ang nagtanong, bakit siya? Bakit ngayon pa? At sa mga tanong na iyon, tanging alaala na lang ni Halina ang nagbibigay ng sagot, na kahit sa maikling panahon, nagmarka siya sa puso ng maraming Pilipino. Hanggang ngayon, isa si Halina Perez sa mga simbolo ng maagang nawalang kinang sa mundo ng showbiz. Isang bituin na sumiklab at naglaho ng hindi inaasahan. Number 6, Julie Vega. Bago pa man sumikat ang mga batang artista sa panahong ito, si Julie Vega na ang kinikilalang Princess of Drama ng telebisyon noong dekada 80. Sa kanyang murang edad, napahanga niya ang buong bansa sa kanyang husay sa pag-arte. Sa bawat eksena, dama mo ang kanyang emosyon. Sa bawat luha, dama mo ang kanyang katotohanan. Siya ang bidang babae ng kilalang seryeng Annaliza, isang palabas na naging bahagi ng bawat tahanan tuwing hapon. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang kasikatan, isang malungkot na balita ang dumurog sa puso ng buong sambayanan. Noong Mayo 6, 1985, isinugod si Julie sa ospital matapos makaranas ng matinding panghihina. Ayon sa ulat, siya ay tinamaan ng bronchopneumonia na nauwi sa komplikasyon. Ilang araw ang lumipas, pumanaw siya sa edad na 16, isang batang pangarap pa lang ang unti-unting binubuo.
Ang kanyang pagkawala ay itinuturing na isa sa pinakamalungkot na sandali sa kasaysayan ng Philippine showbiz. Walang sino man ang nakapaghanda dahil sa murang edad niya, lahat ay umaasang mas marami pa siyang maaabot. Marami ang nagsabi, kung nabigyan pa siya ng panahon, malamang siya na ang magiging reyna ng drama sa telebisyon. Ngunit sa halip, naging alamat si Julie Vega, isang batang artista na minahal, naalala, at pinaiyak ang buong bayan. Ang buhay ay parang isang eksena sa pelikula, minsan mahaba, minsan bitin. Ngunit sa bawat paglabas ng ilaw, sa bawat eksenang kanilang iniwan, nanatili ang alaala ng mga artistang ito sa ating puso. Maiksi man ang kanilang naging paglalakbay, naging malalim naman ang marka na iniwan nila sa industriya at sa bawat tagahanga na nagmahal sa kanila. Hanggang sa muli, paalala lang, pahalagahan ang bawat araw dahil ang buhay ay isang kwento na hindi natin alam kung kailan matatapos. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming munting channel.